Welcome sa Tony Stark Balance, ang channel kung saan tuklasin natin ang kapangyarihan ng teknolohiya at inobasyon sa pagpapabuti ng buhay ng tao. Sumama sa amin sa isang serye ng mga kwentong humuhubog sa hinaharap, pinapalawak ang mga hangganan ng imahinasyon at nagbibigay ng bagong pag-asa sa marami. Sa isang makabagong lungsod na kilala sa pagiging sentro ng teknolohikal na inobasyon, si Marco, isang batang inhinyero, ay nagsisikap na baguhin ang mundo sa tulong ng kanyang natatanging imbensyon, ang tagapagligtas na suit. Inspirado sa ng kanyang lola na may kapansanan at hindi na makakalakad dahil sa isang aksidente, nagpasya si Marco na lumikha ng isang suit na magpapahintulot sa kanya at sa iba pang may katulad na kondisyon na muling makaranas ng kalayaan sa paggalaw. Matapos ang ilang taon ng pagsasaliksik at pag-iiksperimento, nagawa ni Marco ang prototype ng exoskeleton suit. Itinampok ng suit ang pinakabagong teknolohiya sa artificial intelligence na nagpapahintulot dito na matutunan at umangkop sa partikular na kondisyon ng bawat user. Ang A I ay kanyang ay kayang i-scan ang kalamnan, mga buto at neural patterns ng user. Sa gayon ay nag-a-adjust ito sa pinaka-epektibong paraan ng pagtulong sa paglakad. Isang araw habang ginagawa ni Marco ang final adjustment sa kanyang workshop, dumating ang kanyang lola upang makita ang imbensyon. Puno ng pag-asa, inilagay ni Marco ang suit sa kanyang lola. Dahan-dahan, sinimulan ni Lola ng lola ni Marco na igalaw ang kanyang mga binti na dati-rati hindi niya magawa. Unti-unti, sa tulong ng suit, nagawa niyang tumayo at maglakad. Ang mga luha ng kagalakan ay dumaloy sa kanyang mga pisngi habang pinapanood ni Marco ang kanyang lola na muling lumakad sa tulong ng suit. Hindi nagtagal, kumalat ang balita tungkol sa tagapag- tagapagligtas na suit. Maraming tao mula sa iba't ibang dako ng ang dumating upang humingi ng tulong. Nais nilang maranasan ang himala na dulot ng teknolohiyang ito. Dahil sa dami ng demand, nagtatag si Marco ng isang kumpanya na nag-specialize sa paggawa at pag-optimize ng mga suits para sa iba't ibang kondisyon ng mga tao. Sa kabila ng tagumpay, nagpatuloy si Marco sa kanyang pagsasaliksik. Nais niyang gawin na mas abot kaya ang teknolohiya para sa lahat. Habang lumalago ang kanyang kumpanya, umani si Marco ng iba't ibang parangal sa larangan ng teknolohiya at inobasyon.
Ngunit para sa kanya, ang tunay na tagumpay ay ang makita ang mga ngiti sa mukha ng mga taong muling nakakalakad dahil sa kanyang imbensyon. Ang kwento ni Marco at ang kanyang tagapagligtas na suit ay nagsilbing inspirasyon sa marami, hindi lamang sa larangan ng inhenye- inhinyeriya, kundi sa buong mundo. Ipinakita nito na sa tulong ng teknolohiya, kahit ang pinakamahirap na mga hamon ay maaaring malagpasan. Tuklasin kung paano binago ng kanyang imbensyon ang buhay ng maraming tao at nagdala ng bagong pag-asa. Maraming salamat po.